Dito kami guys sa Diversion Road. Ayan, inaantay namin si RJ at babiyahe na kami. Pupunta tayo ngayon sa BANGKA BANGKA Falls, Barangay Binahaan. Diyan ang daan, isang straight lang. Wala nang ibang lilikuan. Yun lang.
Tol, oh, videoan tayo. Binibidyoan mo ako, tol. Alam mo, ano, putang ina, buti naalala ko yung binata. Sakto, lampas na kami sa tulay eh.
Ayos na. Aba si Sydney hindi naka-crocs.
Wala nga yung truck.
<laughs> Ate Pia, okay ka lang ba?
May tubig tayo guys ha, yung mga hinihingan dyan.
Oo nga pala, may nabili kayong tubig.
Oh my God.
Ganun pag nagkakaroon na. Ano ba dito? Barko boy. Dun. Bababa na tayo. Bahay pagi oh. Natalo ako ni Ate Joy dun ah.
May long face pa kami.
Pangit naman eh. Introduce yourself.
Putang ina.
Magandang umaga po.
Introduce pa din.
Ako po si RJ Elia.
Mari na.
Galing po akong Isabang at nananaksak po ako ng teacher.
Unang ilog! Hey!
Saan dito?
Unang ilog po. Unang ilog natin ito, kung nakikita niyo. <laughs> Unang ilog po.
Anong layo namin dyan? Pupunta namin yung Pilipit Falls. Yun pala, sa bangka-bangka lang. Oh, jumper!
Unan. Ang lamig!
Wait lang, may bato yung tsinelas ko.
<laughs> Ano, Ate Joy? Alisin mo na yung jacket mo.
Wag. Pang ano? Pang main show yung jacket na ano. Amo, Jenver, kung inuwi mo yung babae sa bar, eh, di kasama sa amin natin ngayon.
Ano, ang dami ko hindi pwede.
Baliw. <laughs>
Dalawa, isang ano, tsaka isang ano.
Wow!
Andun dati ang hukay niya.
Gabi na.
Kabilaw? Bago namin.
Ano po ito? Siberian Husky.
Diyan nilagyan ng patay.
Iba na.
Apat na patay ang nilagay dyan.
Nadudulas.
May babae ko man.
Wala yan. Buhok din yan.
Ano mo, parang RJ area pambansang libag.
Yan po sila.
Lucena, BWS.
Mga may ano po sila.
GAMEBALLBALL.
Mga kapansanan.
Ba't sinabi mo? Meron po 3.2.
Oh my my. Tanga ka.
Yan nga, tol.
Tanga ka. Anong mo?
Papunta pa dun.
Hindi, pag ganun tayo. Pag ganun.
Oh my gosh.
Ah, tatawid ng ilog.
Video.
Buhatin mo na si Sydney.
Dito pa kayo ko.
<laughs> Mo na.
Yan, River Park.
Huwag mo kada may video, saktuhan lang.
Parang nakakatakot baka mahulog.
Tapos ayusin mo, tol. Huwag yung talagang pang mema.
Ayun na. Holy guacamole.
So daw.
Tabi dyan at binibin.
Come on, my love. Hold my hand.
Dito yan.
Ang sa ano, nung nag-community group kami.
Props mo ha?
Sa Caloocan.
Bakit? Katang lang yan.
Gumapang sa ako.
Di ka ano yan.
Yan, may katang daw po. Ayun siya.
Asan?
Ang ipis.
Ah, ano yan?
Si Orkin.
Mama, naiyak na ako.
Yan naman, blue blue. Dito lang yan sa Pagbilao. Balik boy. Hey!
Saan tayo? Tanggalin mo na.
Hindi mo ako na-video kanina.
Kaya nga. May dam. Yes, may dam po. Kita nyo naman. Hindi na kailangan ipaliwanag pa.
Yo!
Dun eh.
Andito na kami.
Palagay mo dun yung phone.
Sasabakin namin yung ilog na yan. Medyo lulusong na kami dyan. Mga hanggang dibdib yung tubig. No choice na kami. Wala nang ibang daan. Yan.
Sa bag ni Denver.
Ang technique dyan, tol.
Igapang mo na lang dito.
Tren-tren tayo. Tren-tren tayo. Walang hiwala yan, kaibigan.
Kaya naman ata sa gilid eh. Igapang na lang sa gilid. Tol, wala.
Diretso ba?
Wala sa gilid. Sobrang dulas. Kaya yan ng mga babae.
Saan? Naglalakad na po kami. Born to be wild. Nangunguna po ang number 3. RJ Elia, pambansang libag. Aba! <laughs>
Taas. Tangina, malalim pre.
Yan, teamwork kayo. Magsushota para yung Family Feud.
Mababasag na. Ako nga mauna dito.
Ang ganda dito ang picture. Litrato.
Pandamp yun.
Ang daming crocodile yung suot ah. Dalawa kay J-Boy, dalawa kay Janber.
Ang lamig! Bakit ganon? Dito po sa part na to eh medyo nakalubog na po kami at napakalamig po. Papalibutan po kami ng mga puno at bato. Kasama ko po si Jambar ang pambansa.
Wala na ang bangka.
Kapit-kapit lang kami.
Dapat tayo tren-tren chuchu.
Kaya nga, that guy on. Tama yun.
Yeah, yeah, yeah!
Lalangoyin ko na sila.
Yeah!
Para naglalangoy lang.
Uy, ang bago!
Uy, ang lalim, be.
Uy! Yeah, boy!
Ang lalim.
Yung bag, yung bag.
Ang lalim.
Eh, ang ate J dapat may ito na paano.
Ang lalim.
Uy! Oh yeah!
May malalim itong katabi ko.
Hanggang kilikili siya na.
Yeah, my guy!
Ang bag ko.
Dito kami, nakalubog na kanina pa eh.
Papatayin na.
Malapit na kami sa BANGKA BANGKA Falls.
Dalian mo, dalian mo. Mauna ka na ulit.
Pabalik ito niya.
Ano? May bato dyan. May bato dyan. May bato dyan. May
Sa gitna. 1, 2, 3, go.
Baka pa yung page ko ah.
Oh, mukha oh. Oh, mukha. <laughs> Ay, ano ba yung sinasabi nyo?
Ay muna.
Ay, na, ito na si RJ Cannonball!
Abangan niyo muna itong mga to. Abangan niyo muna, abangan. Isa, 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 isa. Baka kayo magkarambola sa gitna.
Ito dapat mas mataas. Putang ina, babaw pala nun. Sakit. 3, 2, Gi!
Huwag mo na isipin yung pamangkin mo. Go!
Papunta lang dito.
Babang baba.
Wala steak! Anak ka nga ni Sante!
Bebet mo.
Dali, ang dulas dito, te.
Ayun na po sila ha.
Kaluhin na. Te.
Kapitan mo lang.
Delikado po dito, huwag niyo na pong gagawin to.
Hindi yan ano, ayun.
Ito po ang aming nasalanta ng bagyo. Eh, nagdo-donate po kami ng sansakong bigas. Okay.
Ah, matutuya.
Yun, nakarating na kami sa falls. Mga 30 minutes din kami naglakad at makikita niyo yung taas nan. May jacuzzi dyan sa taas. Di ko lang mapakita. Napaka-solid ng spot doon. Ay, nagluluto na kami. Nagluluto na kami ng fishball.
Uy, tangke mo, tangke.
Fishball. Wala akong kadala-dalang pagkain. Makikikain lang ako dito. Sydney!
Sabaw.
Sisinigang kayo. Yeah, ayos yan.
Yun daw lalagyan na.
Favorite ni... Luluto na po kami ng hotdog.
Bakit ang kamay mo na?
Pati yung nga nan. Tas mic ko muna, guys.
Bumali ka naman, Tito Robo.
Pasang...
SNR yan, SNR.
Ito ba rin sa
Hindi naman kasi sa tunay.
Kahit sa supply po.
Oh, tingnan mo, nag-charge, di naman
Na po ang corn beef.
Diskarte, diskarte.
nakabukas yung power bank.
Ano ba yan?
Wait lang, mamaya na. Oh, 75 lang pala yung
Okay. Ang sunod po namin lulutuin ay tuyo. May tuyo ba tayo?
Mamaya ko kuhain.
Gilbert, pakita mo nga yung tuyo, tol. Ayan na, ang tuyo ni Gilbert.
Par.
Nice one, tol.
Tol, magluluto daw tayo sa baw.
Ay, maganda down.
May...
May century tuna pa kami ni na RJ at Janela.
Par, ito matindi oh.
Tama-tama sa amin yung tatlo.
Ayun oo nga, tubig lang yun ah.
Ang aming chef ay si SK Chairman Janela ng gulang-gulang.
Tubig lang yun ah.
Binabalatan na po ni Justin ang itlog ko. Tama yan, tol.
Ay, nasa... Ay, ito pala.
Ito po yung tuyo namin, guys.
Ito magsasabi niyo guys.
Yo, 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 yo. Kami pa. Ay, pagkain.
Hindi naman, hindi ko na-download.
<laughs> Oh, pabisa, tol. Jacuzzi. <laughs> Ganda. Hey, yeah!
Kami.
Basta tapos na kami. Ako meron pa naman.
Pwede pa na. Tara na, tara na.
Di mo Hindi nyo alam ang pinaghirapan ko.
Kain na kayo.
Pagkakain natin, alis.
Wala na tayo sasakyan. Mamamara na tayo ng L300. Happy New Year! <laughs> Parang pusang hinagis eh. Wow! Dumali oh. Gilbert! <laughs>